Eat ice cream. Mm. Hindi naman kita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Sa videong in-upload, inalok ng ice cream ang anak na lalaki habang nasa play area. Maya-maya, may lumapit na batang lalaki na gusto ring makitikim ng ice cream. Pero pinagsabihan ito na magpabili ng ice cream sa mama niya. Nakunan ang video at in-upload sa social media kaya nakarating sa nanay ng bata. Ang tanong mga kapatid, may kaso ba na pwedeng harapin ang uploader? Maraming pwedeng harapin na kaso ang kumuha at nag-upload ng video sa social media ng isang menor de edad. Una ay ang paglabag sa Data Privacy Act o Republic Act one zero one seven three kung saan ipinagbabawal nito ang pag-post online ng picture o video ng ibang tao, lalo na ang isang menor de edad na itinuturing na miyembro ng vulnerable groups nang walang legitimate purpose. Ang larawan o video ng isang bata ay itinuturing na sensitive personal information at ayon sa Section thirteen ng Data Privacy Act, bawal itong i-share sa iba o i-post online nang walang pahintulot ng magulang o kung walang legal na batayan. Ang paglabag na ito ng Data Privacy Act ay may parusang pagkakulong ng tatlo hanggang anim na taon at multa mula limandaang libong piso hanggang apat na milyong piso. Pangalawa ay maaari din siyang makasuhan ng cyberbullying sa ilalim ng R A one zero six two seven o yung Cyberbullying Act. Ito ay maaari ding maituturing na paglabag sa Anti-Child Abuse Law o Republic Act seventy-six ten.
Attorney, paano kung manghingi ng tawad ang uploader ng magulang ng bata at alisin niya ang video online? Pwede pa rin ba siyang makasuhan kahit nagkaayos na sila ng magulang ng bata?
Pwede pa din siyang makasuhan dahil nagawa na niya ang krimen o paglabag sa batas. Hindi nawawala ang krimen dahil lang sa inalis na ang video o humingi ng tawad ang nasabing nag-upload. Ang krimen na ito ay maaaring ituloy kahit ayaw nang magreklamo ng magulang ng bata. Ang paglabag sa mga batas na ito ay pinaparusahan kahit umatras na ang complainant. Kaya nga, People of the Philippines versus pangalan ng akusado ang title ng kaso. Ang complainant sa mga ganitong kaso ay ang gobyerno. Yung magulang ng bata ay testigo lamang ng gobyerno.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.